Grabe, sunod-sunod po na unti-unti nang natupad ang aking mga pangarap. Ginawa ko po ito. And then, sa awa ng Diyos guys, binigay ni Lord, unti-unti po. Kaya guys, no, kung gusto mong malaman ito, ano ito, paano ito gawin, para ganun din ang mangyari sa'yo guys. Panoorin lamang po ang video ito, i-guide ko po kayo kung paano ito gawin. At kung kayo man po'y bago sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan mag-like, subscribe, and then hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa next nating mga videos. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Kumusta na po ang aking mga taga-subaybay? Luzon, Visayas at Mindanao guys, or OFW ka, kung saan bansa po kayo. Lahat-lahat po guys ay kasama po sa aking mga prayer, sa aking mga dasal. Nanood ka sa aking video, kasama ka sa aking mga prayer. Kahit hindi ka nag-subscribe. Pero guys, dapat mag-subscribe ka para ma-notify ka sa mga susunod nating mga new videos kasi regular po tayong nag-upload ng mga video pampaswerte. Ang tanong po guys, isa ka bang panatiko sa mga pampaswerte? Guys, napaka-effective ang pampaswerte. Importante ang ating paniniwala. Kaya guys, sa video natin ngayon, ito po ay isulat mo ang iyo pong mga kahilingan. Lahat mong kahilingan, isulat mo. At ito po guys, malakas ito magkaroon ng katuparan. Mabilis po itong magkaroon ng katuparan. Importante po dito, again, ang ating paniniwala. Kasi guys, once na tayo po ay naniniwala at tayo po ay positive na tao, ma-attract natin ang katuparan sa ating mga dream, mga pangarap natin. Guys, ako lang guys, hindi ko talaga inaakala guys na yung mga pinipray ko po guys, ayan, unti-unti na pong binigay ni Lord sa akin. Nakakatuwa. Grabe. Talagang kung anuhin ko guys, balikan ko yung mga nakaraan, guys, ang layo po. Kaya guys, no, sabi ko, hindi pwedeng manahimik ako. Kailangan ituro ko sa aking mga kaibigan ito. Kasi mahal ko po kayong lahat. Hindi lang po kayo subscriber sa akin, ang turing ko po sa inyo, kayo po ay pamilya. Kaya guys, no, kailangan natin dito ang oras. Sa oras naman po guys, gawin mo po ito paggising mo sa umaga. Guys, yung paglabas ng araw, maganda yun. Kasi mag-wish po tayo na yung talagang paggising. Kasi guys, pag once na tanghali na po tayo nagigising, wag na po ninyo itong gawin, okay? Kailangan po maagang maaga po natin ito gawin. And then, maramdaman mo yun kung sa Bisaya pa may mga hamog-hamog pa, yun po ang gumawa nito. Yun po ang maganda gumawa nito. Ngayon, kailangan po natin ang lapis. Lapis po guys, and then papel na mga ordinary papel, pwedeng ganito guys. Maghisi na lang po or maghisi.
Ay, kukuha na lang po kayo sa iyong mga notebook. Bisaya kasi magisi, no? Ayan. Kukuha lang kayo ng isang ganire and then isang dahon po ng laurel at saka perfume. Guys, sa perfume po, kahit anong klaseng perfume, pwede mo pong gamitin yan. Ngayon, ang gagawin niyo po, pagising mo sa umaga, buksan mo muna yung bintana mo. And then humarap ka sa may silangan. Pagkatapos, nabuksan mo na ang bintana mo, magsindi ka ng kandila kung may kandila ka dyan. Okay? Ayan. Magsindi ka ng kandila, and then pagkatapos po, mag-umpisa ka na nito. Umupo ka guys na nakaharap sa may silangan habang nakasindi ang kandila. Ngayon, ang gagawin po natin guys, magdasal muna tayo. First po, magdasal po tayo. Ayan, humingi tayo ng tawad kay Lord. Lord, thank you. And nagising po kami na ngayon na malusog. Ayan, puno ng pag-asa. And then, sorry po. Humingi tayo ng tawad kay Lord. Sorry po Lord sa mga nagawa ko na hindi maganda. Kasi guys, normal lang sa tao. Kasi we are, ano pa tayo guys, no? Nagkakasala tayo. Kahit isip natin, nagkakasala po tayo. Okay? Kaya hingi muna tayo ng tawad. Pagkatapos, ayan, gawin po ninyo ang iyo pong mga kahilingan. Dito po guys, sa papel na ito guys, isulat mo muna ang iyo pong pangalan sa pinakataas. Yung kompleto mong pangalan. Ayan, dito po sa pinakataas, apelyido, pangalan, and then middle name, sama mo na yung middle name mo. Okay? Pagkatapos po guys, ang next ay isulat mo dito ang lahat po ng mga pangarap mo. Kung nangarap ka, kung wala ka pang bahay, wala kang sariling bahay, sulat mo dito. Ayan, house and lot. And then number 2, kung magkano yung gusto mong savings, sulat mo dyan. Pagkatapos, kung gusto mong makapag-travel, kung may mga gusto kang babayaran, sulat mo na dyan para wala na yung, baga sa ano magiging, ano ka na, magiging hindi ka na ma-stress. Okay? Lahat po dito, isulat mo dito. Okay? Pagkatapos mong nasulat yan, guys, dito sa baba po, mag-draw po kayo or i-drawing po niyo ang number 7 dito po sa baba. Okay? Ang number 7 po, guys, yan po ay simbolo po ng swerte po yan. Yan, sinusungkit mo yung swerte. Pagkatapos mong nasulat ang lahat ng iyo pong mga kahilingan dito. Ayan. Pwede ninyong lagyan ng petsa kung kailan po ninyo ito ginawa. Pagkatapos guys, ang next na gagawin ninyo po, ayan, nasaan na yung perfume ko? Ayan, ito, isprayhan natin ito guys. Isprayhan mo yung papel na may nakasulat na iyo pong kahilingan. Ganito po guys, spray. Yan. Guys, kahit cologne, pwede mong gamitin yan. Okay? Pero kung may perfume po kayo, perfume. Guys, ang perfume po, ito po ay nag-attract po ito ng positive energy. Malakas ang positive energy na dala ng mabango. Okay? Kaya guys, no, pagkatapos po, na-sprayhan mo na po ito guys, kunin mo po ang dahon ng laurel. Ganito po, ipatong mo ang dahon ng laurel dito guys. Pero guys, ang dahon ng laurel, wala pong nakasulat yan. Patong mo yan, ang dahon ng laurel, and then, Pikit mo yung mata mo, inhale, exhale po kayo. And then guys, I believe the power of the universe. I believe the power of the universe. 7 times mo siyang banggitin. I am Cecilia Umahuni, kung ano yung pangalan mo. I am ready to receive the blessing from the universe. Thank you, Lord God. Ayan. Guys, mag-wish ka na, buo yung puso mo, yung isip mo, habang binabanggit mo ang lahat ng iyong wishes, guys, kailangan po magtiwala ka at maniwala ka na ibigay sa'yo yan. Okay? Pagkatapos, guys, huwag kalimutan yung affirmation. I claim it. I claim it. Once na binabanggit mo po ang I claim it, ramdamin mo po, guys, ramdamin mo na natanggap mo na ang iyo pong mga kahilingan. Nandiyan dyan na. Kung nag-wish ka ng bahay, ramdamin mo na nasa magandang bahay ka. Attraction. Law of attraction yan, guys. Pagkatapos po, guys, ng inyong kahilingan, ayan, tupiin nyo po ito. Ang dahon ng laurel, guys, dito po sa pinakailalim ng iyo pong kahilingang papel. Ayan, tupiin ng paganyan. Pagkatapos po nito, guys, ito po, ilagay mo po ito sa iyo pong pitaka or sa iyo pong bag. Huwag mo na itong buksan. Hayaan mo na yan. Diyan lang, isiksik mo lang yan dyan. Itabi mo po ito, guys, kung may pera po kayo dyan ng mga papel. For example, may 1,000 na bill po kayo, itabi mo ito. Ito po ay magdala po ito ng mabilis na kasagutan at katuparan po sa iyo pong mga pangarap. Kaya guys, kung kayo po'y nangarap at gusto mo mabago ang buhay mo, okay? Positive ka at gawin mo po ito. Lahat ng pampaswerte, lahat ng tinuturo natin, ito'y effective. Magdepende na po sa iyo. Okay? Kung kayo po'y naniniwala. Pero kung hindi po kayo naniniwala, guys, wag na lang po inyong gawin kasi wala pong epekto yan. Okay? Sana po guys, no, isa ka sa matulungan sa ating topic ngayon. Kung ikaw ay nangangarap na mabago ang buhay mo, positive ka. Guys, samahan po ito ng taimtim na prayer. Lahat ng gusto mo sa buhay, para sa pamilya mo, kausapin mo si Lord araw-araw. Hilingin mo sa Kanya, Lord, ganito, ganon, ganon. So, depende na po sa inyo. At guys, magpasalamat po tayo sa lahat ng mga biyaya na binigay sa atin. Lahat ng mga blessing na binigay sa atin. Huwag tayong makalimot na magpasalamat. Kasi po guys, once na magpasalamat ka, mas lalo kang bibigyan ng maraming blessing. At huwag po tayong madamot, guys. Okay? Kung may nanghihingi po sa inyo, lalo pa po guys, yung talagang makita mo talaga na walang-wala sila. Yung baga sa ano ba yung talagang hirap na hirap. Guys, magbigay ka konti.
The more you give, the more you receive. Pero guys, wag nating isipin na tayo po ay nagbigay, naghintay tayo ng matanggap. So, wag ganun. Okay? So, sana po guys, isa ka sa matulungan sa ating pinag-usapang topic at kung nagustuhan mo po ito, wag po niyong kalimutan i-like, i-share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Guys, ito po, pwede kang yumaman. Ito. Okay? So, tiwala, maniwala ka, hard work, at dasal. Thank you so much, guys. See you for the next one. Bye!